Morning, guys. Magprito tayo ng, prituhin ko to ng bahagya, guys, kasi magtula kami. Pero anuhin ko muna ng konting prito lang ba. Alam mo naman kasi dito sa Maynila, hindi sariwa ang mga pagkain. Puro na mga formalin. Kaya para maalis yung langsa, piprito natin ng bahagya. Diba? Use na to na mantika, guys. Bahagya lang kay maganda yung maalis yung langsa para hindi ano kumain. Yellow pin yan, guys, yellow pin. Bahagya lang natin ipiprito. Baliktarin na natin, guys. Pula-pula lang ng konti, guys, okay na. Medyo hindi na malangsa yan. Maganda rin kasi ganyan bago mo iluto sa bawang para manamnam yung lasa. Ay. Binaliktad na yan, guys.
Ito yung sahog namin guys na gulay. Okra to guys. Kasi yung pinirito kong bahagya kanina, sabawan namin. Yan guys. Tsaka talong. Marami yan guys. Alugbati. Tsaka malunggay. Diba? Yan ang masarap. Bisayang Bisaya ang luto. Kasi kahapon guys, nakaano na kami, yung naka manok ba? Chicken feet. Kasi nagmalengke ako kahapon. Ito, may tira pa nga chicken feet. Di pa naubos. Kaya gusto namin yung may sabaw naman at gulay. Kasi kailangan din natin to. Ang gulay ay makulay. Sumayaw. Huwag kang sumayaw.
Wa ko magkasulod diya sa sulod.
Nagkuha ko guys ng ano, luya, sibuyas, kamatis, diba? Sarap yan. Pila ka buok ani?
Sako sa tula.
Igura na.
May kaning talong sa kun man paksiw man.
Oh.
Mahal nga yung mga bilihin guys, nako. Sobra. Ano na talaga ngayon panahon na to. Mga bagong tubo ngayon tapos mag-asawa. Oh, isipin mo na nila bago magdesisyon ng may pamilya, hindi biro. Kasi mahal ng bilihin.
Kain ng asin.
Ha?
Kain ng asin.
Kain daw ng asin, sabi ng kasama ko. Mag-ulam ng asin. Buti kung makain kay okay lang, libre na sa bigas. Tulad ngayon, bigas, hindi nga bumaba. Ay nako, buhay talaga naman. Tumatagal tong panahon na to, wala. Lalong naghihirap mga tao. Tapos yung binili ko kasi na yellow pin guys, ano yung isang buong isda ba, tapos ano ko na doon sa palengke. Yun, hinati namin yung kalahati sa bawan, tapos yung kalahati, paksiw, di ba? Para bukas or mamaya kung maubos yung tinola namin. Diba? Isang buong ano guys, ulo hinati namin. Isa kalahati ditola. Oh, yan. Bali apat, bali pitong hiwa lang kasi guys eh. Ito apat. Doon sa tinola namin tatlo. Oh. Kaya dalawa lang man kami. Tapos plus gulay pa. Iyan kasi walang gulay kundi paksiw nga. Gulay pa lang ulam na. Diba? Yung driver ba namin dito guys, ng amo namin. Papasok dito sa kwarto kasi mag-CR. Di lang man marunong magsara ng pinto. Katiwangwang. Diretso na kusina yan eh. Oh. Yan. Kailangan palagi sara ang kwarto at CR.
Masyado yung ano namin, yung tawag nito, driver. Piling amo din. Di naman amo. Diba? Ay, nako. Mag-almusal muna ako guys bago ako maligo. Si akyat na naman ako sa taas maglinis. Sinabihan na naman ako. Hindi naman kasi ako naglilinis sa taas guys, kundi nanggagaling sa kanilang salita na linisin ko. Mahirap na. Bye. Good morning everyone. Please subscribe my channel.